So guys, mayroon tayo ditong pomegranate. Ayan. Isa. Binili ko to. Actually, hindi ko pa siya na-try. Never pa ako nag-try nito. Nakikita ko lang siya, pero alam mo yun, parang hindi ako interesado sa prutas na to. So, gusto ko siyang subukan. Nakasale to, dalawang peraso, $15. Ito, dalawa. Nakasale na siya. So, siguro, pero tinignan ko, okay pa naman. So, check natin kung paano ba ito siya buksan. Alam ko, binubuksan siya yung pag ganito. Pag ganyan. Pero doon sa nakita kong tutorial na parang mas madali yata. Ano siya, binubuksan siya ng yung hinihiwa lang na ano, na yung pag ganito. Titingnan natin. Pero wala siyang ano, yung parang cut na yung kagaya doon sa nakita ko doon sa video. O, sige, tingnan ko lang. Ano ako sa prutas, pero never ko itong na-try. Parang tinitingnan ko pa lang, parang hirap niyang <laughs> kainin, sabay ganun. Pero actually, seeds lang naman yung kinakain nito. Ang siguro tamad na ako mag-open. Ayan. Ita-try ko kung, kasi ang sabi, kailangan na may ano na, para may tubig. Tapos yung mga seeds, lulubog lang yun. Tapos yung hindi kailangan, yung lumulutang sa tubig. So, titingnan ko. Kailangan na ng manicure yung aking kamay. Ayan. Fluffy, no! Yung aso namin gusto din yata kumain. <clears throat> Titingnan ko kung, ayan. Pero parang hindi siya ganun ka, ano. Ito na siya, guys. Oh, ayan. Ilagay ko nga dyan ng, ano, yung bowl para makita niyo. Kasi ano yun, yung camera natin, ano ba? Hindi ko alam kung tama itong ginagawa ko. Basta yan. Ilagay ko lang siya sa tubig. Kasi ang alam ko, hinihiwa yun ng kalahati. Yung bilog siya. Yung pa ano siya. Yung pa ganito, hiwa. Pero i-try ko muna tong ganitong ano, paghiwa. Pero bakit ito hindi siya ganun kapula? Kasi yung nakikita kong iba, yung mga seeds ng nabebenta doon sa supermarket, ano siya, pulang-pula yung ano, tapos ito, maputla. Parang ako. Parang ako. Ganun, maputla. Kulang sa dugo. Kulang sa hemoglobin.
Ang hirap naman na ito. Kaya itong ano ko eh, kaya hindi ako ano eh, hindi ako interesado sa prutas na ito. Kasi <clears throat> parang maano siya, matrabaho. So yan. Diba? Ang dami nito sa supermarket, guys. Pero never ko siyang na-try. Nakikita ko lang. Ganon, pero never ko pa siyang na-try. Dito sa Hong Kong, ang daming klase ng prutas na pwede mo matikman. Diyos ko. Ang ano naman niya. Meron pa nga ako nung pineapple, hindi ko na ano, kasi parang nangangasim yung tiyan ko, para akong ina-acid. Meron pa akong 3 slice doon. So, ito na yung isang piraso, guys. Ayan, lipat ko na. Okay. So, ito na yun, oh. Ganun siya ka... Isang bowl din yung isang piraso. Ayan. So, kailangan natin kumain ng prutas. Kasi nga lagi akong ano, nagkakasipon, nagkakaubo, ang hina ng aking immune system. So, yun. Ano oras na ba? It's already 6:20. Kailangan ko na magluto. Pero wala akong pa-dinner ngayon. One lang. Para lang sa sarili ko. Kakain sila sa labas. Tatlo sila. So, yan. So, ito na yung ating... Pero di ba parang ang putla niya? Kasi yung sa iba parang ang pula-pula. Tingnan nga yan. May buto siya maliit. Hindi ko siya ganun ka bet. Okay lang. Pero kahit hindi kami magkita, okay lang din.
Kahit butong kinakain niya. Ay, bilang. Ay, ano ba yan? Wala pang 5 minutes. Pwede pa to. So, yun guys.